So yun po, welcome back po sa ating channel, ano. So for today's video po, um, gusto ko lang po ipakita sa inyo yung ano, yung ito, tungkol dito. Kasi po yung daughter ko, last year po na November twenty twenty-three, ah, nanganak, pinanganak po siya sa Pilipinas. But kahit dun siya pinanganak, entitled pa rin po siya for childbirth support or yung tinatawag na Shusan Teate. So I think ito na po yun. So pinile ko po siya ng December kasi bumalik ako dito sa Japan by December. And ako na rin po yung nag-translate ng documents. Uh, pinas ko rin po siya mga second week ng December. So from that, waiting po ako kung kailan po lalabas yung childbirth support. So I think ito na po yun. May dumating po na letter pack from insurance company. So ano po to? Um, galing po mismo sa kumiay ng company ng health insurance namin. So I, I guess ito na po yun. So, buksan natin. Kasi two months ko po, ano, two months na, no? More than two months na. Kasi last December ko po siya pinasa eh. Okay. So, mga laman. Labas natin. Ito na po, dumating na. Tama. So, yan na po. May sobre sa gitna, makapal. Tapos, uh, nakalagay po yung pangalan ni Missus Although, ako po yung pinaka main source of income. Sa akin po naka-attach yung documents ni Missus Um, como si Missus si Pamela po, siya po yung nanganak, siya po yung nagbigay ng nag-childbirth, nag-give birth kay, ano, siya po yung nag-give birth kay Aiko, sa daughter namin. Um, sa kanya po nakapangalan. Yan po. Tapos, nakasulat po rito yung date. So, February, yung date of birth po nakalagay, November eight, twenty twenty-three. Tapos, yung ano po siya, childbirth support. Ang total po na aking uh, babalik para po sa panganganak sa aming anak sa Pilipinas, ito po, five hundred thousand yen. So, Gojuman kung tawagin dito. fifty lapad. So, Inabot din po siya ng two months, ano? More than. Kasi, sabagay hindi naman, mga almost, kasi pinanganak po yung anak ko ng November eight, tapos bumalik po ako rito ng November twenty, tapos mga December five, December, around December five ko po pinasa yung documents. Um, kasi po ano eh, ako lang po yung nag-translate eh. Kung gusto niyo po mapadali, pwede po kayo mag-hire na magta-translate po. So, pero po sa mga gusto pong magpa-translate, pwede ko pong gawin yun sa inyo ng libre. P M nyo lang po ako sa mga nandito po sa Japan na gusto yung ipanganak yung kanilang anak sa Pilipinas at magta-translate ng documents. Pwede ko pong gawin sa inyo ng libre. P M lang po kayo dyan sa ano, comment lang po kayo sa video at sasagutin ko po kayo. Hindi nyo na kailangan magbayad doon kasi hindi naman siya ganun kahirap. Tapos pati yung mga pasyalan may naka-attach. Hmm. So mabalik tayo dito. Pasensya na kayo, medyo sinisipon ako, medyo makapa. Um, nakalagay dito ay yung mga resibo, yung mga pinasa ko. Ayun po. Um, ito po yung mga resibo na galing po sa ospital. Dala-dala ko po siya. So, yun po yung huwag niyong iwawala. Um, both receipt po para sa operation saka sa, sa bata, yung mga medicine na ginamit. So, ibinalik po sa akin. Tapos, nilagay nila dito yung pangalan ng anak. Yan o, naka-attach. Pangalan ng anak ko. Pangalan ng asawa ko. Pangalan ko, full name, naka-attach. Tapos, dito naman, yun. Nilagyan lang nila ng ano, no? Hina-highlight lang nila yung ano. Tulad dito, Shindan. Um, ilan daw po yung pinanganak? Kung isang bata lang, dalawa. Tapos, ito, lagyan nila kung ano yung mga kinaltas. Sila na rin nag-attach eh. Kasi ito po, para po sa panganganak ng anak ko, forty lapad po yung binigay nila. four hundred, um, four hundred thousand po. Gano'n lang po sa mga medicine, uh, gano'n, sa mga drugs, sa laboratory test. Ito po binigay nila. twenty-eight lapad. So, yun po. Kahit po sa Pilipinas po ipanganak yung anak nyo, makukuha, makukuha nyo pa rin po yung ano, um, childbirth support. Kasi po sa case po nung daughter ko, Um, from nalaman po na buntis si Missus hanggang sa seven months po si baby, dito po siya chine-check up, dito rin po siya ano, uh, yung tinetest lahat. Tapos, um, uh, pag, pagdating niya po ng seven months, saka lang po namin siya biniyahe pa Philippines. Kasi pag eight months na po, baka hindi na po kayo pasakayin sa eroplano. Ganun po yun eh, medyo mahigpit na po yung mga airlines. Kaya ideal po mga seven months. So yun po yung ginawa namin. Tapos, uh, pagdating po doon, pag nagpa-check up po kayo, tapos, um, pag pinanganak, nanganak na, lahat po ng resibo na yon itabi nyo kasi po yun po yung kakailanganin nyo pag magre-refund na po kayo dito para sa tinatawag na Suisan Teate or childbirth certificate. So, sa translation po, tulad po nabanggit ko kanina, wala po tayo maging problema doon. Comment lang po kayo kung gusto niyo po, gusto niyo po magpa-translate ng libre. At gagawin ko po sa inyo yun. Um, kasi ito po, ako lang po nag-translate nito eh. So, yun po. Kaya, huwag po kayo mag-worry ano, kung ano, uh, kung doon po ipapanganak yung anak nyo at baka hindi nyo makuha yung um, ginastos nyo doon. Kasi kung dito po pinanganak yung bata, same amount din naman po. Pag nag-over po sa five hundred thousand yen, palawal na po kayo nun eh. Pero sa Pilipinas po kasi pinanganak yung daughter ko. Um, all in all, ang nagastos ko lang po is around one hundred seventy thousand. Sa ano po yun, Medical City na po yun, uh, private po. Pero uh, one hundred seventy total. Pero ang nakuha ko is still same amount. So, ang nakuha ko po ay half million yen. So, dito po nakalagay. Siguro ito nasa, nasa bangko na to. Kasi um, wala naman silang pinadalang pera sa akin. So, I, I guess nasa bank na po ito. So, check ko na lang po. So, yun lamang po. Uh, muli po, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Bye-bye.